Hello guys! Magandang araw po sa ating lahat. Welcome to this channel, Adz and Andrei. Ang sarap talaga tumambay dito sa gilid ng dagat. Napaka-presko. Ang sarap namnamin ng hangin. Ang sarap pakinggan ang tunog ng alon. At masarap din mapag-isa paminsan-minsan. <laughs> Inaantay ko ang aking sisteret, si Ate Lisa. Malapit na siyang matapos mag-walking. Ayan. Tawagin natin at oras na para magkape. <laughs> Hanggang dito na lang po ang aking kwento, guys. Maraming salamat sa panonood. Bye!